Kung matagal nang umalis ang Pilipinas sa ICC, paano nagkaroon ng karapatan ang korte sa The Hague na ituloy ang kaso laban kay Duterte? At ano ang ibig sabihin ng desisyong ito para sa buong bansa?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Ano ang ibig sabihin kapag sinabi ng ICC na may jurisdiksyon sila sa kaso ni Duterte? Maikling sagot, pwedeng imbestigahan ng ICC ang mga krimen laban sa sangkatauhan na may kaugnayan sa drug war na nangyari habang ang Pilipinas ay nasa under pa ng Rome Statute. Ipaliwanag ko ng mabilis. Una, ano ang ICC? International Criminal Court sa The Hague. Humahatol ito sa mga individual para sa genocide, krimen laban sa sangkatauhan, war crimes, agresyon. Ano ang mga pangunahing kaalaman sa jurisdiksyon? Ang ICC ay kumikilos kapag ang bansa ay state party o kapag ang krimen ay nangyari sa teritoryo ng state party at kapag ang lokal na autoridad ay ayaw o hindi kayang mag-imbestiga. Tingnan natin ang timeline sa kaso ng Pilipinas kung saan ito ay mahalagang basehan. Noong Nobyembre 1, 2011, ang Rome Statute ay naging epektibo para sa Pilipinas. Pebrero 8, 2018, ang ICC prosecutor nagbukas ng paunang pagsusuri sa mga diumano'y extrajudicial killings. Marso 17, 2019, naging epektibo ang pag-alis ng Pilipinas mula sa Rome Statute. Ano ang pangunahing punto rito? Ang pag-alis ay hindi nagbubura ng autoridad ng ICC. Kaya ang mga nangyari mula Nobyembre 1, 2011 hanggang Marso 16, 2009 ay sakop pa rin. Ano ang sinabi ng pre-trial chamber? Kinumpirma nila na nananatili ang jurisdiksyon para sa 2011 to 2019. Ano ang mga naunang hakbang? Pinayagan na ng mga hukom ang formal na investigasyon. Kaya ang mga sumunod na desisyon ay nagpatibay na pwedeng magpatuloy ang kaso. Ano ang jurisdiksyon at ano ang hindi? Ang jurisdiksyon ay ang legal na kapangyarihan ng korte para mag-imbestiga, mag-authorize ng ebidensya, at mag-issue ng warrant. Hindi ito hatol ng pagkakasala o override sa lahat ng lokal na autoridad, isang green light lang para mag-imbestiga. Ano ang susunod na mangyayari? Ang mga taga-usig mangongolekta ng ebidensya at humihiling ng kooperasyon. Ang hukuman ay susuriin ang kahilingan para sa warrant o summons.
Kung umuusad, pwedeng magtuloy sa paglilitis pagkatapos ng mahigpit na pagsusuri. Kailangan ba ng ICC ang tulong ng Pilipinas? O access sa dokumento, saksi o pag-aresto ay nakakatulong. Pero ang ICC pwedeng makipagtulungan sa ibang estado at internasyonal na channel. Maari bang arestuhin ang mga tao sa loob ng Pilipinas? Depende sa lokal na autoridad. Ang ICC warrants ay isinasagawa ng mga estado. Sa ibang bansa, ang mga kasamang estado ay pwedeng magsagawa ng pagkilos sa warrant. Paano ang tungkol sa soberanya? Ang Rome Statute ay kasunduan, habang miyembro pa ang Pilipinas at tinanggap ng Pilipinas ang mga alituntunin. Ang mga alituntuning iyon patuloy na nalalapat sa mga pangyayari bago ang pag-alis. Sa madaling salita, ang hurisdiksyon ng ICC ay nananatili para sa 2011 to 2019. Maaring magpatuloy ang legal na proseso, maingat at ipinapalagay pa rin ang kawalang kasalanan. Mga ka-Ed'Ox, ang desisyong ito ng International Criminal Court ay hindi lamang isang technical na tagumpay ng batas. Ito ay isang simbolo ng matagal ng laban sa pagitan ng kapangyarihan at pananagutan. Sa pagtanggi ng ICC sa argumento ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, malinaw ang mensahe. Hindi pwedeng itago sa likod ng soberanya ang mga boses ng mga nawalan, ng mga pamilyang naghihintay pa rin ng kasagutan, ng mga inang umiiyak sa katahimikan ng gabi, umaasang marinig din ang kanilang panawagan. Ngayon, habang nagbukas ang pinto para sa pagpapatuloy ng kaso, nananatili ang mas mabigat na tanong. Hanggang saan natin kayang harapin ang sarili nating kasaysayan? At handa ba tayong tanggapin ang katotohanang maaring masakit, ngunit kailangan upang gumaling ang bayan? Ang ICC ay gumagalaw ayon sa batas. Ngunit ang tunay na paggalaw ng katarungan ay nasa kamay pa rin ng mga Pilipino sa kung paano natin tatanggapin, ipaglalaban o itatakwil ang katotohanan. Sa dulo, hindi ito kwento ng isang tao lamang. Ito ay kwento ng isang bansa, ng isang bansang hinahamon na pumili. Ang hustisya ay hindi natutulog kahit gaano katagal, at ngayon, unti-unti na itong gumigising. Sa iyong palagay, tama bang pinanatili ng ICC ang jurisdiksyon sa kaso ni Duterte kahit umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute? I-comment mo sa ibaba. Panoorin hanggang dulo para sa buong paliwanag at legal analysis ng desisyon ng ICC noong October 23, 2025. Don't forget to subscribe for more ICC and Philippine legal updates. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing, sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.